Hi guys! For today's video, Saturday, namalengke ako. Oh my gosh. Ang mahal guys ng gulay. Opo. Oh my. Saturday, palengke time. Imagine guys, ganito kadami is 300 na. Opo. 300 pesos. Pero mura na to ha. Mura na rin to kasi doon ako bumibili sa mga ano, parang wholesaler. O, yun talagang ano, ang bilihan talaga ng mga gulay. Ayan. Kangkong. Pero 100% guys, talagang fresh ang vegetable. Kumpleto tayo ng mga veggies ngayon. Oh, talong. Diba? Yan, mga green green vegetable. Mustasa guys. Tingnan mo guys, sariwang mustasa. Sariwang mustasa. Ngayon, magluluto kami ng sabaw. Sinigang na talakitok ang lulutuin ko ngayon. So, kailangan ko to.
Kailangan mo ng last na ano na ito?
Yung last ng sabaw ng ano. Itong lulutuin ko for today. Sinigang na talakitok. Yan, itong ihahalo ko.
No.
Tapos lalagyan ko siya ng what?
Guys, ang laki ng nabili kong ano guys. Ah. Puso!
Gagataan yan.
Yes.
Oh, ayan na lang kaya.
Maggagata tayo ng puso ng saging. Guys. Laki. Puso ng saging, sariwang sariwa. Gagataan natin to guys.
Hindi, eto, dito ko ilagay.
Malinis na yan, di ba? Ay, linisin mo pa. Hugasan mo muna. Madami kaya. Hindi, konti lang yan.
Ito nga matito, punasan ko muna.
Ganyan ako pag mamalengke guys. Ano yan?
Ay, wala. Ano.
Matanggalan mo yan. Madamihan. Oh. Lalagyan natin ng sampalok. Ito sampalok, mura lang. Itong kagandahan dito sa pag namalengke ka, makakabili ka ng sampalok. Ayan guys. Oh. Pangsigang. <gasps> Labanos nostasa. Ayan. Yan kami pag mamalengke, madamihan. Ano to? Good for 2 weeks. Good for 2 weeks na to. Sili, okra, and sibuyas. Guys, pag namalengke kayo, mas makakamura kayo pag once na ano. Yung madamihan, hindi yung pa isa-isa. Kalamansi.
Luya. Ayan. Tsaka, papaya. Ang cute ng papaya. Ang liit. Anong gagawin natin sa papaya?
Gata.
Tsaka yung ano, ang cute ng papaya ko. Diba? Yun ang kagandahan dito sa Pilipinas. Lahat talaga sariwa, oh. Talagang halatadong kapipitas pa lang. Diba? Ayan, papaya. Tinanggal mo na yung ano? Kalamansi, kalamansi. Oh. Konti lang binili kong kalamansi. Kasi meron pa akong tira nung last 2 weeks. Pag namamalengke ko, mga ano, 2 weeks yan, ganyan. Kalamansi. Ito natutuwa talaga ako dito, oh. Ang laki. Isang lutuan lang siguro to. Yan. Tapos, lagyan natin dito yung ano. Tapos, pag may receipt ka, doon sa, nag-grocery din ako ng konti. Ito, binayaran ko lang worth 200. Lahat, libre na to. Pag na, ano mo na yung ano. Lagay mo ito na nak. Ah, okay na yan. Naanohan ko na ng ano.
No, wait lang, wait lang, wait lang. Dalawa yan, 200?
Tatlo items. Basta may resibo ka ng naka-worth, ano ka. Naka-worth 300 plus ka.
Oh, kulang ba?
Tapos hindi na raw yung pinapahasa. Ilalagay lang daw sa ano, sa ref, sa freezer. Tapos tatalas ulit. Parang kagaya ng gunting ko. Yung gunting ko ganun eh. Ice bird. Ice bird ang tawag doon. Pag pumurol, yung gunting ko, hindi ko pinapahasa yun. Pag pumurol, ilalagay mo lang.
Yung ginagamit mo ngayon?
O, yung unang-una kong gunting, pag pumurol, ilalagay mo lang sa freezer. Mga ilang minuto, tas kunin mo, tas tatalas na naman yun.
Legit ba?
Yan.
Ilagay mo muna yan dyan. Matagal pa yan na. Kunin mo yung ano, yun yung pinaglagyan ng lansones. Ay, bumili pala ako ng ano, avocado. May avocado pala akong binili. Oh my gosh. Oo.
May avocado. Lagyan ko to, punuin ko to.
Bumili pa ako ng prutas. Yes, guys. O, di ba? <laughs> Saan ka pa? Pag dito talaga sa Pilipinas, o, lahat mabibili mo, papaya. O. Di ba?
Lalagyan ko to ng yelo.
Tapos, bumili pa ako ng avocado. Akin na nakilalagyan ng ano.
Ganito ginagawa namin sa trabaho. Para hindi nasasayang yung yelo.
Yan. Yung aking lalagyan ng aking mahiwagang bawang po kayo dyan. Bawang. Yan. Yan ang aking lalagyan ng bawang. Ang aking bawang dinidisplay ko. Kasi pampaswerte daw yan. 2, 3, 4, 5, 6. Kailangan 8 na bawang ang nakadisplay sa'yo.
Ano?
Kaya yan. Kaya yan, 8 na bawang. Huwag kayong mawawala ng bawang na nakadisplay. Pampaswerte daw yon.
Magawa akong avocado.
Ano pa yata ito na? Ay, pwede na, oo.
Pwede na?
Dalawa, pwede na yung dalawa. Bumili rin ako ng rambutan. Diba? Healthy living. Bumili rin ako ng rambutan. Nilagay mo na yung ano, yung pangsabaw, yung huling hugas ng ano, yan, oo.
Nandiyan dyan na.
Pag nagsasabaw ako ng sinigang, yung huling hugas ng ano ba tawag dito? Ng pinagsaingan. Oo. Oo. Avocado. Avocado po. Avocado po. Avocado po. Ay! Nalaglag. Diba? Namalengke tayo kompleto. May prutas, gulay, isda at manok. Ganon. Tapos, meron pa tayong Rambutan.
Mangustin yun.
Ay, mangustin, <laughs> rambutan. Mangustin. 'Di ba? Dito sa Pilipinas, mabibili mo lahat ng gusto mong prutas. Opo. 'Di ba? Eh, pag sa ibang bansa ka, meron naman, lahat naman mabibili mo. Kaso nga lang, sasadyain mo siya talaga. Eh, dito, nandiyan lang, yung malapit lang dito sa amin ang palengke eh. Ayan, oh. Yan. Yan ang video ko for today. Kung paano mamalengke. Kailangan lahat-lahat na kumpletuhin nyo. Bawang, sibuyas, sili, asin, paminta. Lalo na pag medyo malayo-layo kayo sa palengke. Prutas, o hindi na yun kayo pabalik-balik. Kasi pag pabalik-balik pa kayo sa palengke, lalong mas magastos. Diba? Ayan, oh. May prutas na. Oh. Ayan. May prutas na. May lansones. Ano to nagtawag dito na? Mangustin. May avocado na ako. May papaya pa ako. May manok, may isda. Kompleto na. May mga rekado. Ganyan po kung paano mamalengke. Kailangan kumpletuhin nyo. Di ba? Gulay din. Kasi pag pabalik-balik kayo sa palengke, nako, lalong magastos. Opo. Oh, di ba? Nakabili na ako ng, oh, pwede natin itong gataan, oh, or ensalada, oh, labanos kahit papaano, oh, di ba? Healthy living tayo. Bye! Ciao!